Go.
Tama. Baltasar yung pupuntahan namin. Field trip.
Yan ang pupuntahan niyo sa field trip? Ilang place ang pupuntahan sa field trip?
Mm-mm. Parang seven ata. Or kasi parang store yung isa eh. Parang pupunta kami sa store.
Uy, fish. Ha?
Parang pupunta rin kami sa store. Ano ba yun? Basta may ano.
Hmm, ganda! May dinosaur! Magkano ba yan? one five, di ba? Isa? Nasama ako.
What? Ma, ano ba?
Ano, ano ba?
Gusto ko nga ma-enjoy yung ano isa.
May enjoy mo kasama ako!
Hindi ko ma-enjoy yun. Gaganon ka. Mm, ano dyan ka na naman? Ano ba? Sumunod ka sa akin. Hawakan mo ko.
Hoy!
Ayoko. Oo, nag-away na tayo nung last field trip eh.
Sino ang una? <laughs> Yung, <laughs> yung nag-field trip tayo, tapos may dala-dala yung nanay mong kaldero.
Kaya nga nakasimangot ako sa picture eh. Oo, nakakaya
<laughs> Hoy! Hoy! Kaya ako nagdala ng kaldero kasi ayoko magutom yung mga anak ko.
<laughs> Pwede naman chips. Ang rami mo kaya ng pagkain nun. Bawal pala overeating. Tapos nagdala naman. Ayoko na, ma.
Ayoko malipasan kayo ng gutom.
Ma, okay lang ako, ma. Bibilhin ko lahat ng gusto ko doon sa, sa ano, field trip, promise. Kakain ako ng ma- Ayoko, ma.
Isama mo ako.
Hindi ko mai-enjoy yun, ma.
Gusto ko ma-enjoy. Ang ganda, oh.
Mag-aaway lang tayo, ma.
Ang ganda.
Gusto ko na refreshing, ma.
Anong refresh? Marirefresh ka ba kasama ako?
Ano ma-refresh? Ang pangit nga ng picture natin, nakasimangot ako.
Huwag kang mag-alala.
Ang sakit sa tenga.
Huwag kang sumimangot, ngumiti ka. Huwag kang mag-alala.
Ang sakit sa tenga.
Hina, ano masakit sa tenga? Ako magbabayad ng bay- ano ko sa ticket ko sa field trip.
Ma, no.
Ina, gusto ko yung makakita ng dinosaur. Hindi lang ikaw ang gusto makakita ng dinosaur.
Hindi, ma. Makikit, magbibideo ako, ma. Video call pa tayo.
Ayoko ng video. Gusto kong makita sa personal yung dinosaur.
Mm.
Bakit may magagawa ka ba kung gusto ko mag-field trip?
Ayoko nga. Sige ka, tatapon ko yung pera mo. <laughs> Ayoko, ma.
Anong ayoko? Hindi ko...
Mag-aaway lang.
Ina, hindi ko tinatanong kung gusto mo. Ayaw mo. Gusto ko.
Ayoko! Ako masusunod.
Sino nagbayad ng field trip?
Ikaw.
Oh, ako nagbayad ng field trip.
<laughs>
Ako nagbayad ng field trip. Hindi ako makasama.
Ayoko. Mag-aaway lang tayo. Tsaka ma, gusto ko na mapag-isa.
Wag mo ko...
Gusto ko ma-refreshing, ma.
Darating ang araw, ina, tatanda ako, mawawala ako, mag-iisa ka.
Alam ko, ma. Alam ko.
Tapos, maiisip mo, sana binalikan mo yung araw na kasama ako.
Ikaw nga, ma, nagpa-party-party ka mag-isa.
<laughs>
Ano ba? Gusto ko ayaw mo mapag-isa. Kasama mo pa yung mga, ah, kasama mo pa yung...
Trabaho yon, Ina. <laughs> Bubugin na. Ano? Trabaho yun, trabaho yun, trabaho yun.
Ah!
Trabaho yun.
Oo, ako gusto ko rin mag-isa. Gusto ko naman mag-ano sa ano, ma. Sa stress.
Bata ka pa. Ano stress?
Ayoko na ma-stress. Gusto ko lang refreshing. Yung walang kasamang kahit ano.
Mm.
Yung walang magsasaway na, mm, smile, ganun. Picture tayo dito, nak. Picture tayo dito. Ano ba ba?
Siyempre, para memorable.
Hindi memorable.
Kaya kailangan ng picture-picture.
Memorable ba yun, ma? Hindi ko na nga maalala eh.
Oo, me- memorable. Ako lang nanay nagdala ng kaldero.
Yung field trip, nag-away tayo.
Hindi ko na nga maalala nang nangyayari nun kasi ang sama eh.
Sinabi na. Sinabi ko bang mag-away tayo?
Ikaw nga yung umaano sa akin, ma, kasi sinasaway mo ko pag pumupunta ko sa malayo. Kaya nga gusto ko mapag-isa eh.
Kasi alam, ay, alam ng nanay nyo, hindi nyo pa na nararating, hindi nyo, hindi pa nangyayari. May advance ano kami. Alam namin kung anong ano, kita mo ang ganda ng dinosaur. Gusto ko kasi makita, ma-meet yung dinosaur. Bakit ba ang damot mo?
Ma, mamamatay ka, papapatay ka sa dinosaur. Sige ka. Ma, ayoko. Anong madamot doon? Ikaw nga nagpa-party.
Ayun na, ako, ayun na, wag mo nga, iba yung field trip sa party, ina.
Ah!
Iba, gusto mo din mag-party.
Gusto ko din mapag-isa, ma. Basta, ay, bakit ka na lang sa mama? Sasama naman din sa field trip.
Bakit di ba ako pinagtutulakan? Gusto ko nga sumama sa'yo para maalagaan kita, maprotektahan kita.
Ayoko. Sasamahin mo na naman ako, ma. Gusto ko. Ah!
Sinishield lang kita.
Ah, kabaliw ka na.
Hindi, hoy! <laughs> Ano ba akong baliw?
Ayoko. No.
Promise, mae-enjoy mo tong field trip na to.
Hindi ko ma-enjoy yun, ma.
Malaki ka na kasi. Ina, kasama mo nanay mo, hindi mo mae-enjoy.
Ma, may, ma, nai-enjoy ko kasama kita, pero ayoko naman nung lag, an, hindi naman sa ano, hindi kita gusto kasama.
Napaka-selfish mo naman. Ay, hindi naman tayo lagi magkasama.
Ikaw, ma!
Kumakan na ang gamot-gamot mo. Ako naman magbabayad ng field trip ah.
Lagi kitang kasama, ma, pag sa galaan.
Hmm, iba to, field trip to. At saan pa yung ibang ano, pupuntahan nyo para makita ko?
Ayoko na ipakita, baka mas lalo ka sumama. Ayoko, ayoko.
Ipakita mo sa akin kung saan ka pupunta, dali.
Ma, safe kasi doon, safe yun, ma.
May may oras yung pagpasok sa ano, bus.
Mm, baka maiwan ka niya.
Hindi nga, ma. Lalap, lalap, kay teacher nga ako, mas ano.
Baka makidnap ka.
Gusto mo, lumbitin ba ako sa teacher ko?
Tingnan mo to. Teacher mo gusto mo kasama, ako hindi.
Dapat yun hindi mo kasama si mama.
Nandun din mga classmate ko, ma.
Ano na, dapat iniisip mo, ay, para ma-refresh yung nanay ko.
Mm. Gusto ko nga ng me time, may me time baga.
Ano time?
<laughs>
<laughs> May umutot. <laughs>
Ano ba yan? Gusto ko ng me ma, hindi ka sasama.
Ano hindi sasama? Kita nyo, wala pa kayong trabaho.
Mm.
Ako pa nagbabayad sa field trip, pero ayaw nyo na ako isama sa mga event sa buhay nyo. Diba? Asan ang hustisya?
Lagi naman kita kasama, ma.
Ako na nga nagbayad ng field trip, ayaw pa ako isama?
Lagi naman kita kasama. O, ba't sama kasi mo kinukulit?
Makakonsensya ka. Huwag kang mag-alala, sama-sama din ako sa field trip niya.
O, sumama ka sa kanya. Wag mo na ako.
Hindi na gusto ko makarating sa iba't ibang place. Ano ba?
Ako din, ma. Pero ayoko.
O di sabay na, sabay tayong ano, pumunta sa iba't ibang place. Bakit ba for the vlog?
Ayoko. Mag- Gusto ko nga ng me time, ma. No cameras.
No camera.
Me time.
Yung camera.
Kung gusto mo, mama, videohan kita eh. Ay, videohan kita, mag-video ako dun eh. Hmm, mama.
Sabi ako, field trip mo na. Pwede ba?
Tama?
Malaki na kasi sila. Hindi na ako pwede. Ikaw bata pa.
Malaki na rin ako, ma!
Pwede kang bantayan. Si Michael, hindi na yan babantayan eh.
Mas matangkad pa nga ako sa...
Sabihin lang ng teacher, binata na yung anak mo, mami. Ay, na-enjoy nyo yon yung field trip natin? Di ba? Hindi kayo nagutom. Yung field trip natin? Hmm, di ba? Ang dami natin pagkain para tayo mag-beach.
Nakasumangot nga ako eh.
Eh, ba't ka kasi sumimangot? Ang saya-saya.
Inaaway mo ako eh.
Hindi ka tayo naaway, Ina. Ang saya-saya nga, ang dami natin pagkain dala.
Ang magat yun. Ayoko.
Tang ina mo, kala ko daga. <laughs> Kala ko, kala ko daga.